Si Tao Jing o Tanya ay pinanganak sa Ruili, Yunnan Province sa China noong 1971. Dalawa sila magkakapatid at siyang bunso. Ang kanyang mga magulang ay nagtatrabaho sa kalapit ng kagubatan. Nung siya ay nasa elementary pa lamang ay nasaksihan niya na magkayakap ang kanyang ama at kapitbahay sa mismong tahanan nila. Umiyak ng malakas si Tanya at sila ay nagkasagutan ng ama. Nagsilabasan ang kanilang mga kapitbahay dahil sa narinig na komosyon at doon nalaman ang pagtataksil ng kanyang ama. Agad na kumalat ang balita sa buong lugar at naging tampulan si Tanya ng tukso dahil sa nangyari. Ang pangyayaring yon ay nagdulot ng emotional trauma sa murang isip ni Tanya. Ang dating masayahin at masiglang si Tanya ay naging tahimik at umiiwas na sa mga tao. Pagkatapos ng insidenteng yon ay napapadalas na ang pag-aaway ng kanyang mga magulang. Kahit na sinubukang humingi ng tawad ng kanyang ama para maayos ang relasyon ay itinuloy pa din nito ang pakikipagrelasyon sa ibang babae. 2 taon ang lumipas at hindi na kinaya ng ina ni Tanya kaya nagdesisyon na ito makipag-divorce. Ang kanyang nakakatandang kapatid na lalaki ay napunta sa kustodiya ng kanyang ama, habang si Tanya naman ay nanatiling kasamang ina. Maliit lamang ang kita ng ina ni Tanya kaya hirap itong palakihin ang mag-isang anak. Habang nagtatrabaho ay nagkaroon ng back injury ang ina ni Tanya na siyang naging dahilan kung bakit hindi na ito makapagtrabaho at nakakatanggap lamang ng maliit na allowance kada buwan. Dahil doon ay nag-iba na din ang ugali ni Tanya at nag-umpisa na rin itong magrebelde nung high school. Maganda si Tanya at maraming kabataang lalaki ang nabibihag sa kanyang kagandahan. May mga tagahanga pa siya na nag-aaway-away dahil lamang sa kanya. Nag-umpisa nang makipag-date si Tanya sa isang gwapo at matalinong kaklase. Sila ay na-in love sa isa't isa at minsan pa ay lumiliban sila sa klase para lamang mag-date, kaya bumaba na din ang kanyang mga grado. Noong nalaman ng kanyang guro ang ginawa ay isinumbong ito sa kanyang ina. Yun na din ang naging dahilan kung bakit napapadalas na rin nag-aaway si Tanya at ang ina nito. Ngunit ayaw pa ni Tanya na isuko ang kanyang pagmamahal sa lalaki. Hindi pumasa si Tanya sa college entrance exam, samantalang pumasa naman ang kanyang boyfriend sa isang university sa Guangdong Province. Dumistansya ang kanyang boyfriend sa kanya at kalaunan ay umalis na rin ito para mag-aral sa Guangdong. Pagkatapos lamang ng isang buwan ay nagpadala ng sulat ang kanyang boyfriend sa kanya at sinabing gusto na niyang makipaghiwalay kay Tanya.
Ang kanyang rason ay dahil sa si Tanya daw ang sagabal sa kanyang pag-aaral at ang siyang dahilan kung bakit hindi siya nakapasok sa magandang university. Sobrang nasaktan si Tanya sa ginawa ng boyfriend. Hindi na nga siya nakapag-aral ng college, hiniwalayan pa ng kanyang boyfriend, at humarap din siya sa kritisismo ng kanyang pamilya. Umalis siya sa kanilang bayan at tumungo sa syudad ng Roili. Siya ay nakapagtrabaho bilang shampoo girl sa isang salon. Taong 80s at 90s, ang mga salon sa China ay katunayan may mga itinatagong iligal na gawain. Ang mga babae na nagtatrabaho bilang shampoo girl sa umaga ay nagiging prostitute sa gabi. Ang ibang mga salon noon ay nagiging mistulang bar sa gabi dahil sa pinapalitan nila ng pulang ilaw ang loob ng salon at wala kang makikitang mga gamit. Pag nakakakita sila ng lalaking dumadaan, ang mga babae sa loob ay tatawagin ng mga lalaki para makuha ang kanilang mga atensyon. Kahit na alam ni Tanya ang mga nangyayari sa likod ng salon ay ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang trabaho. Hindi lahat ng pumapasok sa salon na gustong magpagupit lamang ang sinashampoo ni Tanya. Ang iba ay gusto lamang magpa-hair shampoo kasama na doon ang head massage. Ginalingan ni Tanya ang kanyang trabaho kaya lumago na din ang negosyo ng salon. Madami na rin mga lalaking customers ang nagre-request ng serbisyo ni Tanya. May mga ilan pang customers na iniimbitahan siyang mag-dinner sa labas ngunit hindi sumasama si Tanya. Sa kabila ng kanyang pagtanggi ay patuloy pa din ang ibang mga lalaki na bisitahin si Tanya, kasama na doon ang mga mayayamang negosyante. Nakita ni Tanya na ang mga kasamahan niya sa salon ay nagkakaroon ng maraming pera sa pagsama sa mga customers sa hotel. Lalo na kapag ang kanilang customers ay mga negosyante na galing sa Myanmar. Dahil sila ay kumikita ng halos 200 RMB o 2,200 pesos kada sama nila. At mas higit yon sa sinasahod ni Tanya kada buwan. Ngunit hindi okay kay Tanya ang pagbenta ng katawan para lamang kumita ng pera. Hindi nagustuhan ni Tanya ang ganong klaseng trabaho. Ngunit dahil sa mag-isa at bago pa lamang siya sa syudad na yon, dagdag pa ang napakababang ekonomiya noong taong 1990, ay nahirapan siyang makahanap ng mas magandang trabaho. Isang araw, isang bata at gwapong customer ang pumasok sa salon. Maayos ang pananamit nito at napakalakas ng kanyang appeal. Sobrang humanga si Tanya sa lalaki at naging suki niya na rin ito. Ang kanyang pangalan ay si Yang Bu, isang Chinese expat mula sa Myanmar. Sinabi niya na pumupunta siya sa Roili ng makailang beses sa isang taon dahil sa kanyang negosyo. Si Yang ay kakaiba sa ibang mga customers ni Tanya. Siya ay maayos makipag-usap at makikitang may respeto ito sa babae. At hindi ito kailanman nagpakita kay Tanya ng kakaibang ugali.
Habang lumilipas ang oras ay nagumpisa ng mahulog ang loob ni Tanya kay Yang. Isang araw nung pumunta si Yang sa salon ay nakita niyang binabastos si Tanya ng customer nito. Agad niyang kinaladkad ang lalaki at itinulak palabas ng salon. Hindi nakaimik ang bastos na lalaki at umalis na lamang ito ng salon. Makalipas ang ilang araw ay niyaya ni Tanya si Yang na mag-dinner para na rin pasalamatan ang lalaki sa ginawa nitong pagtatanggol sa kanya. Habang sila ay kumakain ay sinabi ni Yang na siya ay nasa military at single. Sinabi din ni Yang na may gusto siya kay Tanya. Simula noon ay binibisita na ni Yang si Tanya sa salon araw-araw at dinadalhan ng regalo na siyang kinaiinggitan ng makasama niya sa trabaho. Di nagtagal ay na-inlove si Tanya kay Yang. Sa umpisa ng kanilang relasyon ay buhos oras si Yang kay Tanya. At makalipas lamang ng isang buwan ay nagsama na sila sa isang bahay. Tumigil sa pagtatrabaho si Tanya sa salon at binibigyan na lamang siya ng malaking allowance ni Yang kada buwan. Madalas din siyang nilalabas ni Yang at binibilhan ng mga alahas at mga damit. Ang gustong iparamdam ni Yang kay Tanya na siya ang napaka-espesyal na babae sa kanyang buhay at gusto niya itong maging masaya. Pangarap din ni Tanya na maikasal kay Yang balang araw. Makalipas ang ilang buwan ng masayang relasyon ay napansin ni Tanya na may kakaiba kay Yang. Madalas itong hindi umuwi ng ilang araw at hindi rin ito tumatawag sa kanya. At wala din siyang paraan para makontak ito. Tanging si Yang lamang ang tumatawag sa kanya. Hindi rin sila pumipirmi sa isang apartment. Minsan pa nga ay ilang araw lang sila sa isang lugar. Ngunit ayon kay Yang na dahil sa kanyang negosyo ay kinakailangan niyang bumalik sa Myanmar ng madalas. Hindi din ni Tanya alam kung ano ba ang totoong negosyo ni Yang. Ngunit isang araw ay naglakas loob itong tinanong si Yang kung ano ba talaga ang kanyang negosyo. Inamin ni Yang na siya involved sa negosyo ng droga. Siya ay nakikipag-ugnayan sa isang sindikato na nakabase sa Myanmar. Nagulat si Tanya sa narinig. Bilang lumaki sa Yunnan ay alam niya kung gaano kadelikado at ang mga maaring mangyari sa drug trafficking. Dahil sa hindi niya matanggap na isang drug dealer si Yang ay nagdesisyon si Tanya na itigil na ang kanilang relasyon. Matapos nila maghiwalay ay nalaman ni Tanya na siya'y buntis, ngunit hindi niya sinabi kay Yang. Ang bata ay pinalaglag ni Tanya sa isang hospital. Kasunod noon ay bumalik si Tanya sa bahay ng kanyang ina. Sobrang nasaktan si Tanya sa nangyari sa kanya at pakiramdam niya ay sirang-sira na ang kanyang pagkatao. Hindi niya alam kung ano na ang kanyang magiging kapalaran pagkatapos ng mga nangyari.
Gusto niyang mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang ina, ngunit siya mismo ay hirap na makabangon. Makalipas lamang ng ilang araw, ay nahanap ni Yang si Tanya at sinabi niya na hindi niya kayang mabuhay nang wala ito. Pinangako niya kay Tanya na magtatrabaho na lamang siya ng ilang taon at pagkatapos ay magbabago na ito at mamumuhay sila ng tahimik. Naniwala si Tanya sa ipinangako ni Yang at nagdesisyon na bigyan pa ito ng isa pang pagkakataon. Bumalik sila pareho sa Royly City. Hiniling ni Yang kay Tanya na magpalagay ito ng IUD para maiwasan itong mabuntis ulit nang wala sa plano, dahil hindi pa sila handa na magkaroon ng anak. Sumang-ayon si Tanya sa kahilingan ni Yang. Hinikayat din ni Yang si Tanya na sabay sila magtatrabaho ng 2 taon para mabilis silang makaipon at sabay din silang huminto. Sabi ni Yang na bibili sila ng malaking bahay, magtatayo ng negosyo at mamumuhay ng simple. Dagdag pa niya na delikado ang ganyang trabaho, ngunit ayon sa kanya ay may mga paraan naman para maging ligtas sila. At mga walang diskarte na tao lamang daw ang mga nahuhuli. Sa umpisa, hindi pumayag si Tanya, ngunit kalaunan ay pumayag na rin ito. Sinabi din niya sa kanya na ang drug trafficking sa Myanmar ay maliit na problema lamang. Ngunit ang tunay na panganib ay ang pagdadala ng mga droga sa border ng China-Myanmar kung saan ay may mga checkpoints. Isa pang panganib ay ang paghahatid ng mga droga sa susunod na tao sa Kunming kung saan ay napaka-istrikto ng mga drug enforcement sa nasabing lugar. Dagdag pa ni Yang na ang mga babaeng tulad ni Tanya ay may advantage dahil sa pwede niyang maitago ang droga sa kanyang katawan at mahirap itong mahanap. Pag nakapasok na ito sa Kunming ay wala ng problema. Saad pa niya na ang kanyang kontak sa Kunming ay mapagkakatiwalaan. Matapos makumbinsi ni Yang si Tanya ay sumama ito sa kanya patungong Myanmar. Para matulungang makarelax si Tanya ay dinala muna siya ni Yang sa mga magagandang tourist attraction sa Myanmar ng ilang araw. Yun ang unang beses na makapagbiyahe si Tanya sa ibang bansa kaya sobra itong na-enjoy. Nakapagdesisyon na din si Tanya na tulungan si Yang sa drug trade. Dahil sa alam ni Yang na ang ina ni Tanya ang pinakaimportanteng tao sa kanyang buhay, ay binigyan niya ito ng savings book na may laman na 2,000 RMB o 15,600 sa peso. Sinabi niya kay Tanya na ang perang yon ay para sa kanyang ina at sisiguraduhin niya na mamumuhay ito ng maayos. Kung ano man ang mangyari kay Tanya ay nangako itong bibigyan niya ng pera kada taon ng ina nito. Makalipas ang ilang araw ay may isang babae na nagbigay ng package kay Yang. Kumuha lamang ng kakapiraso si Yang sa nasabing package. Binalot niya ito at sinabi kay Tanya na itago ito sa pribadong bahagi ng kanyang katawan. Binigyan niya ng instruction si Tanya na manatiling kalmado pag dumaan ito sa checkpoint.
Binigyan din niya ng bus ticket si Tanya papuntang Kunming at maliit na bag. Ayon kay Yang, pag makalampas na siya sa checkpoint ay ilabas na ni Tanya ang item at ilagay sa bag. October 8, 1991, mabilis na nakalusot si Tanya sa checkpoint dahil sa batang hitsura nito at wala pa siyang masyadong dala. Kasunod noon ay agad na pumunta si Tanya sa isang alley malapit sa Kunming Children's Hospital. Hinanap niya ang isang lalaki na nakasuot ng puting baseball cap at may dalang itim na leather bag. Di nagtagal ay nilapitan siya ng lalaki at saka tinanong kung nasaan na ang item. Inilabas ni Tanya ang item at ibinigay sa lalaki. Pinisil-pisil pa ng lalaki ang ibinigay ni Tanya na parang naniniguro. Sinabi pa ni Tanya sa lalaki na kung maaari ay huwag ilabas ang item. Laking gulat ni Tanya dahil sa nilagyan siya ng lalaki ng posas. Kasunod noon ay tinulak siya sa alley at pinasakay sa van. Nagulat si Tanya at natakot. Hindi niya akalain na ang kinakatakutan niya ay nangyari kaagad sa kanya ng ganun lamang kabilis. Dinala si Tanya sa Kunming Drug Control Bureau. Sa interrogation room ay kalmadong sinagot ni Tanya ang mga tanong sa kanya. Sinabi niya sa mga pulis na first time niyang ginawa yon, ngunit hindi naniwala sa kanya mga pulis. Sinabi din ng mga pulis na lahat ng contacts nila sa Kunming ay nahuli na. Tinanong din siya kung sino ang kanyang supplier at sino ang nagbigay sa kanya ng droga. Ngunit nanatiling tahimik si Tanya. Dagdag pa ng mga pulis na siya ay nahuli na may dalang 200 grams ng droga. Saad pa ng pulis na kahit 50 grams lamang ay kamatayan na ang parusa. Sinabi pa ng mga pulis na kung tutulong siya na mahanap ang mastermind, ay tutulungan nila itong maka-apply ng leniency at makakaligtas siya sa death penalty. Matapos ang ilang oras ng interogasyon na hindi pa rin sinabi ni Tanya ang impormasyon tungkol kay Yang. Kahit na anong gawin ng mga pulis ay nanatiling tikom ang kanyang mga bibig. Walang nagawa ang mga pulis kundi arestuhin si Tanya at lagyan ng kadena ang kanyang mga paa. Pagkapasok niya sa kulungan ay agad siyang pinalibutan ng ibang mga inmates at tinanong kung ano ang kanyang kaso at bakit may kadena ang kanyang mga paa. Ngunit may ideya ang ibang mga inmates na kadalasan ay ang mga nahaharap sa death penalty ang pinapasuot ng kadena. Nung narinig yun ni Tanya ay hindi niya mapigil ang sarili na umiyak. Pagkatapos noon ay ininterrogate ulit siya ng mga pulis at doon nila nalaman na tumulong siya sa kanyang boyfriend na mag-deal ng droga. Naawa sila kay Tanya dahil alam nila na hindi niya ginusto ang mga bagay na yon at ginamit lamang siya ng kanyang boyfriend para sa nasabing krimen. Ginamit lang siya ni Yang para sa pera. Tinanong ulit ng mga pulis si Tanya kung alam ba niya kung saan nagtatago si Yang para maiwasan ang death penalty sa kanya. Ngunit nagmatigas si Tanya at hindi pa rin siya nagbibigay ng impormasyon sa mga pulis kung nasaan si Yang. Sa unang paglilitis ay agad na sinentensyan si Tanya ng death penalty sa pagdala ng malaking halaga ng droga.
Dahil sa awa ng ibang pulis kay Tanya dahil alam nilang inosente ito, ay pinayuhan pa nila ito at pinaalalahanan na habang wala pa ang araw ng kanyang execution ay may pagkakataon pa ito para makaligtas. Sabihin lamang niya ang kinaroroonan ni Yang. Kinontak din ng mga pulis ang ina ni Tanya para kausapin ang anak na magsalita na, ngunit hindi pa rin ginawa ni Tanya. Di nagtagal, ang pangalawang apil ay pinanindigan ang unang hatol. At ang petsa ng execution ay itinakda noong October 28, 1991. Sa araw ng kanyang execution ay kinausap pa ulit ng isang officer si Tanya at sinabing hindi sulit ang kanyang pananahimik. May pagkakataon pa itong umamin, ngunit nanatiling tahimik pa rin si Tanya. Tinanong siya ng officer kung may huli ba siyang kahilingan bago ang kanyang execution. Sagot ni Tanya na may dalawa siyang kahilingan. Ang una niyang kahilingan ay kung pwede ba siyang matulungan ng police officer na ipatanggal ang IUD na nasa kanyang katawan. At pangalawa ay gusto niyang makita ang kanyang ina sa huling pagkakataon. Tinanong ulit siya ng officer kung ano bang huling pagkain na gusto niyang kainin at ipapaalam niya yon sa ina ni Tanya. Sa mismong araw na yon ay tinanggal ang IUD sa katawan ni Tanya. Kasunod nun ay binigyan siya ng magandang sapatos at damit at pinakain ng masarap na pagkain na luto mismo ng kanyang ina. Kasunod nun ay dinala si Tanya sa public courtroom na nakatali ang mga kamay at may nakasabit na malaking name tag sa kanyang leeg. Matapos ng maikling statement, ay dinala na siya sa execution site. Bago tuluyang i-execute si Tanya ay pinakita pa sa kanya ang kanyang ama, ina at kapatid na lalaki. Niyakap siya ng kanyang kapatid at sinabi na huwag siyang sumuko. Sinagot siya ni Tanya na kung nag-aalala ka sa akin ay huwag mong pabayaan ang ating ina at alagaan mo matapos kong mawala. Niyakap din siya ng kanyang ina na halos mahimatay sa kakaiyak. Marami ang naawa kay Tanya at halos ang lahat ng simpatya ay nakuha niya. Si Yang ay hindi nahuli at hindi rin alam ang kanyang totoong pangalan. Magpahanggang ngayon ay malaya pa rin itong nakakagala. At hindi malaman kung naalala pa niya si Tanya na sumugal ng kanyang buhay para sa kanya. Pagkatapos mamatay ni Tanya ay nagkasakit ang kanyang ina at kalaunan ay namatay din. Ang kanyang ina ay hindi nakatanggap kailanman ng pera na ipinangako ni Yang. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!